Nagmamahal ka ba ngayon? Baka hindi mo alam na nasa maling tao ka pala. Sabi nga ng iba, love is blind. Hindi mo namamalayan na nahuhulog ka na pala sa maling tao. Pero hindi mo na kasalanan yon. Dahil hindi naman natin pwedeng piliin kung sino ang mamahalin natin. Minsan, bigla mo na lamang yan mararamdaman, diba? Nang hindi mo namamalayan. At ang masakit doon kadalasan, nasa maling tao ka. Pero hindi mo naman agad yan mararamdaman na nasa maling tao ka pala napunta. Marerealize mo na lamang yan kapag sobra ka nang nasaktan. Kaya naman, Inday, Dudong, dapat maaga pa lang ay malaman mo na ang mga senyales na nasa maling tao ka. At di ka magsayang ng oras at masaktan, di ba? Kaya eto ang mga senyales kung in love ka sa maling tao. Pinakauna, yung minahal mo siya ng buong puso mo. Yung pinagpalit mo siya sa pamilya mo, kaibigan mo. Yung nakakagawa ka ng bagay sa kanya na hindi kayang gawin ng ibang tao. Pero ang ending, ayan, hindi man lang niya kayang gantihan yung mga ginagawa mo sa kanya. Oo, kapag nagmamahal tayo ay hindi na tayo humihingi ng kapalit. O ano man yung ibibigay o ano man ang gagawin mo para sa taong mahal natin. Pero tama ba na ikaw na lang lagi ang nagpaparamdam sa kanya ng love? Tama ba na ikaw na lang lagi ang gumagawa ng effort para sa relasyon nyo habang siya ay tanggap lang ng tanggap at hindi man lang pinapahalagahan ang love na binibigay mo sa kanya? Kaya isang sign na yan na in love ka sa maling tao. Number 2, yung hindi mo kayang magpakatotoo sa harap niya. Palagi ka na lamang na nagpapanggap na ibang tao na dahil sa takot na baka hindi ka niya matanggap kung magpakatotoo ka. Yung limitado na maingat ka sa mga kinikilos at mga sinasabi mo dahil baka magalit siya at makagawa ka ng hindi niya gusto. Oo, sa una, maging masaya ka dahil kahit papaano ay kasama mo yung taong mahal mo. Pero tama ba yung taong minahal mo? Hindi! Dahil hindi niya kayang mahalin ang totoong pagkatao mo. Hindi niya kayang mahalin yung totoong ikaw. Dahil ang mahal niya lang sa'yo ay kung ano yung gusto niyang makita sa'yo na napipilitan kang gawin upang magustuhan ka niya. Diba?
Pangatlo, hindi marunong mag-sorry. Normal lang sa magpartner kung minsan ang hindi pagkakaunawaan or pagtatalo. Pero dyan mo rin makikita kung nasa tamang relasyon ka ba o hindi. Dahil dyan mo makikita kung paano siya mag-response sa pangyayari. Halimbawa na lang, sobrang nasasaktan ka o may nasabi siya o may nagawa siyang mali na hindi kaaya-aya sa iyo. Hindi man lang niya magawang mag-sorry dahil hindi siya komportable na mag-sorry sa iyo. Dahil wala siyang pakialam sa mga nararamdaman mo. Madali lang sabihin ang word na sorry at umamin kung may mga pagkakamali tayo. Yun ay kung mahalaga sa iyo ang relasyon nyo at mahal mo yung tao. Pero kung hindi niya kayang mag-sorry dahil nasaktan ka niya, malamang in love ka sa maling tao. Pang-apat, ikaw lang lagi ang gumagastos. Oo, sabihin na natin na ginusto mo yan. Nag-e-enjoy ka na ikaw lagi ang taya sa tuwing nagde-date kayo. Pero hindi tama yon dahil kung mahal ka talaga niyan, kahit sabihin na natin na marami kang pera, galante ka. Dahil kung mahal ka talaga niyan, sabihin na natin na super galante ka. Magsisikap pa rin siya na mag-share para sa responsibilidad sa relasyon nyo. Kahit sa pagsimpleng paglibre niya ng inumin, diba? Yung mga ganyang simpleng bagay lang, diba? Hindi yung inaasa niya na lang lagi sa iyo. Dahil kung ikaw na lang lagi, waley, baka naman Genoa ka lang dahil sa pera mo. Baka sa oras na wala ka nang ibigay sa kanya, baka wala ka nang pakinabang sa kanya. Tapos ang ending, ayan, pupunta kayo kay Idol Raffy, <laughs> di ba? Panglima, palagi ka na lamang humihingi ng time niya. Lagi niya na lamang sinasabi, "Nako, mahal, sige na, tawag na lang ako mamaya. O, sige, sige na, sige na, busy ako eh." Kung pamilyar ka sa linyahan na ganyan, ay abay, Dudong, Inday, kailangan mo nang suriin ang relasyon nyo. Hindi naman dapat lahat ng oras ay nandyan siya. Pero hindi man dapat lahat ng oras niya ay napupunta sa iba. Hindi dapat puro trabaho o kahit ano paman ang pinag-aabalahan niya.
Or di kaya, umaabot pa ng ilang araw, ilang linggo, bago kayo mag-usap ng maayos. Dapat marunong din siya maglaan ng oras para sa'yo. Kaya kung palagi ka na lamang humihingi ng time niya o palagi siyang wala, nako, nasa maling tao ka. Dahil kung totoong mahal ka niya, dapat nakikita niya rin ang halaga mo. Diba? So, ayun lamang, Dudong Inday, alam nyo na kung ano ang mga senyales kung nasa maling tao ka talaga. Kaya, ayan ha, dapat maging observant tayo. Huwag tayong maging manhid-manhidan, maging tanga-tangahan lamang para sa isang tao na iniibig mo. Nako, huwag kang ganyan. Huwag kang maging bulag-bulagan. Nako, nako, Inday, Dudong, kung isa ka sa mga ganyan, gising! Kailangan mong magising sa katotohanan. Huwag abusuhin ang iyong kabaitan. Inaabuso ka eh, o diba? Kaya dapat balanse lang, nasa tama lang, ganon. So, ayun lamang, maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!